So mga ka-Lord Master, welcome ulit sa ating new vlog. Ito naman vlog na to ay i-unbox natin ang nakuha natin sa Lazada. Umorder ako ng cellphone halagang 150 pesos, kaya naengganyo ako na i-place order ito at eto na, dumating na nga ang ating cellphone. Realme C55 ata o Realme C35 ata to. So ito na. Tignan natin ang laman ng in-order ko. Cellphone worth 150 pesos. So legit nga ba ito guys o hindi siya legit? Kasi napakamura guys para sa isang cellphone. I don't think parang promo-promo ata o parang ganun. So tayo nagbaka sakali na maka-jackpot tayo ng cellphone sa halagang 150 pesos. Ayan. So grabe yung pagkabalot, balot na balot. Pero kung makikita nyo guys, I doubt it. Parang hindi naman siya hugis ng isang cellphone. So yan pa lang, makikita nyo pa lang, box. May ganyan bang cellphone? So nung na-open na natin, ito na nga guys ang tumambad sa atin. So isa siyang mobile phone holder o cellphone holder na may stand, with stand. So na-debunk na natin ang katotohanan sa mga online shops kagaya ng ganyan, kagaya sa Lazada o baka merong iba pa dyan na online shops. So mapapayo ko lang sa inyo guys, huwag kayo basta-basta maniniwala sa nag-o-offer na 150 pesos lang ang isang cellphone.
O specific cellphone nga talaga na mura lang ang halaga. Tapos ang darating sa'yo pag na-order nyo na o na-deliver na sa inyo isang cellphone holder. So I hope you find lesson guys. That's all for today's vlog.